Hindi na natin kasalanan yun na huminto ang kahit na sino o umalis o tumalikod. Hindi na natin kasalanan. Basta nadala natin sila sa Diyos, na alagaan, tinry natin silang alagaan, kung pa sa kabila ng lahat ng ginagawa natin paglingap, pag mayroong karamdaman, pag may problema, pag may kalamidad, tinutulungan nating makaahon, pagtatayo ng bahay na nawasak ng sunog o bagyo. Kung ginawa na natin lahat yung pwede nating magawa para sa kapatid, sa kabila ng bagay na yun, eh, tumigil pa rin siya, hindi na natin yun kasalanan. Yun siguro yung process o yung proseso na sinabi sa Biblia ng Panginoong Jesus, ang kaharian ng langit ay gaya ng isang lambat na inihulog sa dagat, nakahuli ng sari-saring isda. Pagdating sa pampang, iniisa-isang inihihiwala yung isda na pakikinabangan, at yung isdang hindi pakikinabangan, hindi pwedeng uh, it, uh, hindi pwedeng uh, kainin, eh itinatapon yun. Basahin mo nga yung thirteen forty-seven, kapatid na Luz.
Tulad din naman ang kaharian ng langit sa isang lambat na inihulog sa dagat na nakahuli ng sari-saring isda, na nang mapuno ay hinila nila sa pampang, at sila'y nagsiupo at tinipon sa mga sisidlan ang mabubuti, datapwat itinapon ang masasama.
Yun, ganun ang kaharian ng langit. Parang lambat, pag, pag, pag ano mo sa hulog mo sa dagat, makakahuli sari-saring isda. Hindi naman lahat ng isda ay pwede mong kainin. Merong isda na, gaya halimbawa ng mga isdang uh, hindi mo makakain. Merong isdang hindi mo makakain eh. Eh, tinatapon yung mga isda.
Botete po.
Minsan binibigay sa ibon. Ayun. Ganon din ang iglesia. Yung ating pangangaral, nakakahuli tayo ng sari-saring isda. Kasi ang mangangaral, mangingisda ng tao yan eh. Sabi ni Kristo, gagawin ko kayong mamamalakayan ng mga tao. Eh nakahuli ka, sari-sari. Eh merong may lason, tinatapon yun. Hindi tayo ang nagtatapon, ang Diyos. Alam ng Diyos kung sino yung dapat itapon. Yung mga nawawala, tinatapon, eh hindi na natin kasalanan. Basta ang kailangan natin, magpatuloy tayo na gumagawa ng ating natutunang aral ng Diyos, na ang aral ng Ebanghelyo ay palaganap natin sa lahat ng tao. Kung mahuli ka, salamat sa Diyos, nakahuli ang lambat. Ano?
Tapos, kung ikaw ay manatili, eh, salamat sa Panginoon, napili ka. Yun ang, eh kung merong huminto, hindi na natin kasalanan yun. Pero umaasa tayong sa tulong ng Diyos ay magpapatuloy ang pagpapalaganap ng salita ng Diyos sa iba't ibang panig ng mundo. Idalangin natin sa pasalamat na ito na lalo pa tayong tulungan ng Diyos na